Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Pamilyar ba sa inyo ang mga prutas na kagaya nito? Well, kung hindi pa, then tapusin mo ang panonood sa videong ito hanggang dulo dahil ipapakilala ko sa inyo kung ano nga ba ang mga prutas na ito. Actually, mga kapatid, hindi talaga yung dalawang prutas na yun yung pakay namin. Dahil pumunta talaga kami sa bukid para maghanap sana ng mga pugad. Ang problema nga lang, more than 3 hours na kaming paikot-ikot dito at wala pa rin kaming makitang pugad. At nung umabot na talaga sa punto na inabutan na talaga kami ng pagod, ay napagdesisyonan na lang namin dalawa na umuwi na lamang. At habang binabaybay namin ang daan pauwi, ay nakita namin ang punong ito. Kaya agad namin itong nilapitan at tiningnan kung may bunga nga ba ang punong kahoy na ito. At hindi nga kami nagkamali dahil pagdating namin sa ilalim ng punong kahoy na ito, eto ang tumambad sa amin. Oo, alam ko kung anong nasa isip nyo, mga kapatid. Alam kong madumi at nakakadiri nga talaga ang itsura ng prutas na ito. Pero kung titingnan mo ang laman ng prutas na yan, doon mo maiisip ang kasabihang, "Don't judge the book by its cover." Wow, English yun ah. Ang butong yan, mga kapatid, ang talagang masarap kainin. Pero sa mga oras na to, mga kapatid, ay hindi pa talaga yan nakakain dahil kailangan pa yang lutuin. At ang pangalan nga pala ng prutas na to, mga kapatid, ay breadnut. Pero dito sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa Mindanao, mas kilala ito sa tawag na kamansi. At hindi lang buto ng kamansi ang nakakain, mga kapatid, dahil nakakain din ng laman nito kapag bata pa. At ang kadalasang putahe ng kamansi ay ginataan. At habang namumulot kami ng laglag na kamansi, meron pa kaming nakitang isang prutas na katabi lamang ng puno ng kamansi. At ang pangalan ng prutas na ito ay panon. At hindi ko alam, mga kapatid, kung ano nga ba ang pangalan ng prutas na ito sa Ingles. At hindi ko alam kung native nga ba talaga ang prutas na ito dito sa Pilipinas. Basta ang alam ko lang ay nakakain ang prutas na ito. At sa mga kapatid natin dyan na nakakaalam kung ano nga ba talaga ang pangalan ng prutas na ito, well, paki-comment sa comment section para naman maibahagi natin sa mga kapatid natin na hindi alam kung ano nga ba talaga ang totoong pangalan ng prutas na to. At pagkalipas ng ilang minuto, ganito na karami ang nakuha naming bunga ng kamansi. At dito ay binilisan kaagad namin ang pagbabalat. Pagkalipas ng halos isang oras ay natapos din kami. At ganito karami ang nakuha namin. At dahil natapos na kaming tanggalan ng dumi ang buto ng kamansi, ngayon ay ituturo ko din sa inyo kung paano ito lutuin. Sa pagluluto ng kamansi ay sobrang dali lamang. Dito ay kailangan muna natin hugasan ng mabuti para matanggal natin yung mga natitirang dumi na nakadikit pa sa katawan ng kamansi. At kapag tapos mo na itong linisan, pwedeng-pwede mo na itong ilagay sa kaserola. At pagkatapos ay maglagay ka ng maraming tubig. At pwede mo ding lagyan ng isang kutsarang asin. Depende na lang din yun sa iyo kung lalagyan mo o hindi. Pero sa akin ay nakasanayan kong lagyan ito ng asin. At kapag kumulo na yung tubig ay magiging ganito na yung kulay. At huwag mong iisipin na madumi yung tubig. Sadyang ganyan lang talaga ang kulay niyan kapag malapit na yang maluto. At kapag nakita mo na meron ng crack yung balat ng kamansi, ibig sabihin lang niyan luto na. At pwedeng-pwede mo na itong kainin. Sa mga nagtatanong kung ano ang lasa ng kamansi, well, ang masasabi ko lang, 75% na magkaparehas sila ng lasa ng cashew nuts.